Huwag mawalan ng pag-asa kung hanggang ngayon parang walang nangyayari sa iyong pagsumikap magpakabanal. Huwag mawalan ng pag-asa habang ang kaluluwa mo at katawan lupa mo ay magkasanib. Hindi dapat mawala ang iyong pag-asa na sa bandang huli, bago ka mamatay sa katawang lupa na ito, ay maging banal ka rin anak ng Diyos. Kahit sa kasalukuyan ay hirap-hirap kang umahon sa iyong kasalanan, ngunit umaasa ka pa rin sa kapangyarihan ni Kristo mapagmahal at mapagpatawad.
Labis-labis, O Santo Niño, takbuhan ng pagal, ikaw ang tangi kong tanglaw. Tayo'y magdasal, purihin natin lahat ang Santo Niño sa Bagong Bantay, at siya'y ipagdiwang. Tayo'y humingi ng awa at ng biyaya, patnubay natin ang Santong Mahal, Santo Niño sa Bago Bantay. Patnubay natin ang Santong Mahal, Santo Niño sa Bago Bantay.